Hello guys, hello guys! Welcome back sa channel natin, Boy Diy. Pero ang content natin ngayon is yung bahay natin na pinapagawa. So, ito guys, update, may yero na tayo. Color roof, twin rib, long span, 11 meters yung haba niya. Tapos sumabot ako guys ng 8 na yero, tapos isang 4.9 meters. Yan. Bakal lahat yan ginamit ko guys. Dito sa trusses natin is 2x3 channel bar. Ano, 2x4 channel bar. Tapos yung C-purlin natin is 2x3, 1.5. Yan. Tapos na primer na rin guys. Yan. Ito, na-cover na rin dito sa mga side. Ito yung ginawa ngayon. Yan. Ito yung sa may side. Yan. Mga kwadala, mga poste na lang yung mga wala pang sarado sa taas. Tapos ito sunod yung mga bintana. Yan, mga bintana. Yan, bukas naman yan. Gagawin namin bukas yan. Yan. Tapos doon sa harap, sarado na rin yan sa harap. Yan. Yung kikita nyong maliwanag, hindi yan butas na malaki, kundi yung ano lang yan, parang reflection na ng ano yung araw kasi maliwanag pa sa labas. So ito guys, so yan. Oxford Gray yung kulay ng pa natin. Oxford Gray yung kulay ng yero natin. Yan. Ginawa ngayon, oh. So ito. Ito yung side ng bahay. Yan. 80 cm yung bulada natin. Ito yung unang bintana namin. Tapos ito, papalitan din to. Pero mahalaga ma-close muna lahat. Yan. Yan guys. So yan. Ito yung sa may side. Yan. Ito yung sa may side. Ito yung magiging kwan namin. Side door namin. Yan. Yung CR namin. CR. Tapos yung dating room. Ito yung na-add na room. Yan. Medyo malapit-lapit na rin. Medyo malapit-lapit na rin. Ito yung sa likod guys. Oh, yan. Ito yung sa likod. Yan. Yan, oh. Itong bahay, umabot ng kwanto. 9 by 7 sa likod, tapos harap 9 by 6. Yun harap. Yan. Ito yung backyard namin, backyard. So yung guyabano, may bunga ng guyabano, ayan oh. May bunga ng guyabano namin, di makita. Pakita natin sa inyo. Yan. So, Yan. Yan, malapit ng ano yun guys, i-harvest. Sana wag maabutan ng malakas na hangin kasi dito sa lugar namin is napakalakas ang hangin. Yan, oh, kita nyo, makulimlim yan, paulan na naman yan. Tapos nalakas pa ng kidlat. Ito yung ano guys, ano. Ito yung sa may likod. Yan, streamline. Streamline yung bubong natin na Oxford Gray. Ito yung kulay niya, oh. Ito yung kulay niya. Yan. 0.4 lang to guys, 0.4. Pero okay na din. Oxford Gray kasi yung brown parang common na rin. Sabi ko, try ko nga yung Oxford Gray. Ito yung likod natin. Ito yung likod. Yan, oh. Ito yung kusina. Ito yung kwarto na isa. Ito yung sa may kabilang side namin. Yun yung sakyan, yung truck. Yan, ito yung ginawa ngayon. Yan, sarado na yan. Ito na lang yung mga poste-poste nila. Ito yung kwarto na isa. Yung sa dulong kwarto. Yan. Laki na rin ang inabot niya guys. Yan. Yung bubong ko is umabot ng kanya, mga 90K ang bubong. Yan. Ito yung add na room. Yan. Yung division niya, oh. Yan. Kahit pa paano, pan naman, at least panatag, matibay yung bubong namin. Talagang bakal lahat ng ginamit ko. Doon ako bumili sa pabrika para makales. Compare ko sa mga hardware, medyo mahal. Yan. Mataas yan guys, streamline. Sa ngayon, hindi ko muna palagyan ng gutter, tapos flashing, tsaka spandrel, saka na lang muna yon. Mahalaga matapos yung loob para malipatan na namin. Yan, ito yung mga gagawin, no. Ito yung dating room namin. Yan. Ang dami hugasan. Ito yung magiging main door. Yan. Balak ko dyan sa main door is steel door na lang. Yan. Pagpasok nyo, ito yung magiging main door. Yan. Main door. Tapos dito, may iabang ako na pan dito. May iabang ako na pinto. Para maging L dito, L. Pinto dito. Nakaabang para sa isang room sa harap. Yan. Ito yung magiging isang room pa. Tapos dito, magiging terrace yan. Yan. Yan to, terrace yan. Yan ang plano sa bahay na to. Yan, kita nyo, mga pansit. Yung mga wirings namin, mga pansit. Yan guys, oh. Yan, ito yung loob niya ngayon ulit. Yan, ito yung kitchen. Yan, ang dati, sabi ko, ito yung new room. Ito yung CR. Ito yung old na room. Yan, old na room. Yan. Yan guys, oh. So, yun lang po yung update sa bahay namin na pinapagawa. Kwan lang, Minsan, takot din talaga tayo magpagawa ng bahay dahil yun nga malaki-laki ang budget. Pero ginawa namin, basta ano lang, pray lang, pray. And po-provide naman si Lord. So, patuloy kaming nagpe-pray na sana kahit hindi man totally matapos, at least matirhan namin. Mabintanahan, mapalitadahan sa loob, tapos malagyan ng pintuan. Yun, saka na lang muna yung mga kisame. So, yun lang guys. Salamat, salamat sa patuloy na nanonood ng aking mga videos. So, ito yung content natin ngayon, yung pag ano ng bahay namin. So, muli, salamat, Boy DIY.